Hello! Hello guys! Isang mainit na araw sa inyo lahat. Welcome to my vlog. Tanghali na eh. 11 o'clock na ng tanghali. Napakainit. Kakatapos ko lang maghugas ng mga plato. Kaya ngayon lang ako makakabili ng ulam namin para sa tanghalian. Wala, share ko lang. <laughs> Ayun o, napakainit. Sheesh! Kitang-kita pala yung sando ko. Kasi nabasa yung ano eh. Yung isa kong t-shirt. Tapos pinatong ko na lang to. Para mabilisan lang kasi pagdating sa bahay, tatanggalin ko din to kasi napakainit. Kapag doble-doble ang suot, diba? Kaya yan. <laughs> Sure. Andito nga pala ako sa Greensboro, sa kung saan kami nakatira. At itong area na to, yung park. Ito yung park namin. Ayan. Titingnan ko kung ano pang ulam na mabibili doon kay Ate Baby. Sige, mamaya na lang. Update ko kayo mamaya. Napakainit. Ay, <coughs> pabalik na ako sa amin. Nakabili na ako ng ulam. At ang naabutan ko ay pork lempo at saka isda na matambaka. Ayan, napakainit. Akalain niyo, Miyerkules na pala ngayon. Miyerkules na pala ngayon, akala ko eh ano lang, Tuesday. Napakabilis ng araw ng mga <coughs> guys. <coughs> Hindi talaga mapigilan yung bilis ng araw. Tapos, kung gaano kabilis ang araw, tapos ang panahon, pabago-bago. Uulan, aaraw ng tindi. Ganun. Tapos, parang kakabakasyon lang sa school. Pasukan na ulit.
<laughs> That is life. Life is life. Life is like a journey. Ay, tapos, ang sakit pa ng puson ko. Ngayon lang dumating yung aking monthly visitor. Tapos, ang ano pa sa pakiramdam kasi sakit-sakit sa puson. Alam mo yun? Ang init.
Wala mo ng pedicab?
Andun po.
Andoon?
Wala pa kasing ano eh, uwian. Mamaya pag uwian na. Madami dyan dadaan. Ayan, dito na ako sa amin. Update ko na lang kayo sa aking buhay-buhay. <laughs>